Road Show, tampok ang mga teknolohiya ng CLSU o Central Luzon State University, isasagawa ngayong buwan ng Nobyembre. Ang detalye niyan ihatid sa atin ni Army. Army, pasok.
Yes. Yes, magandang tanghali sa ating tagapakinig, kasamang G at sa lahat ng tagapanood natin sa ating social media platforms, Facebook at YouTube. Isang Agritech Road Show ang isasagawa ng Central Luzon State University sa lalawigan ng Nueva Ecija upang itampok ang mature technologies ng unibersidad sa iba't ibang bayan kung saan aktibong nakalarga ang Techno Village Development Program nito. Ang roadshow ay magsisimula sa darating na Nobyembre 15 at matatapos sa Disyembre 4 ngayong taon, 2024. Pangungunahan ito ng mga technology experts mula sa Extension Program Office o UEPO sa ilalim ng pamumuno ni former University President Dr. Edgar Orden, na ngayon ay siyang Vice President ng Research and Extension at Director ng UEPO, at ni Division Head Dr. Alvin Badua. Anim na LGUs ang target na mapuntahan sa lalawigan. Kauna-unahan dyan ang Science City of Muñoz sa November 15, sa Aliaga sa November 20, Zaragoza sa November 22, Guimba sa November 27, Talavera sa November 29 at Lupao sa December 4. Ang mga bayang ito ay lumagda na sa Memorandum of Agreement o MOA bilang pagsang-ayon sa pagtatayo ng Techno Village sa kanilang nasasakupan. Dito sa Guimba, gaganapin ang roadshow sa natukoy nilang model farm sa Myriad Farms sa Barangay Triala. Ang Techno Village ay ang pagpapatupad ng mga existing technologies na dinevelop ng mga experts sa loob ng CLSU na ngayon ay kanila nang inilalabas sa mga komunidad. Ito ay ang mga proyekto tulad ng pagtatanim ng special o aromatic rice o yung tinatawag nilang purple rice, ang pag-aalaga ng mga hybrid na kambing, itik Pinas, mushroom spawn production, soybean production at tilapia production. Kasama sa technology na itinuturo at isinasalin sa mga magsasaka ay ang production, processing at marketing ng mga produkto. Layunin ng roadshow na maipakita ang mga model farms na kasalukuyang gumagamit ng teknolohiya at umaani na rin sa mga lokal na magsasaka sa komunidad at makapaghikayat ng mga pwedeng lumahok sa programa.
o interesadong lumahok sa kanilang programa o yung Techno Village Development Program. Bahagi ito ng community service ng Central Luzon State University o CLSU o yung tinatawag ni Dr. Orden na o University in the Community. At pagsusumikap din na makapagbigay ng karagdagang kaalaman at kita sa ating mga farmers at farm workers. Samantala, kasamang G, target din ng Extension Office na mag-resume sa pagbubukas ng partnership sa iba pang LGU sa susunod na taon. Target nito na makapag MOA o makapagpirmahan ng partnership kasama ang LGU ng San Leonardo at ng San Jose City. At yan ang balita mula rito sa CLSU. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army, at abangan din natin yung roadshow nila dito sa Guimba, no?
Ayun. Andito ako ngayon sa sa CLSU, kaya live na live yung ating <laughs> report. Ang nakausap natin kahapon si Doc Aldrin.
Yes.
At oo, actually yung Ride Festival nila, yung Research Innovation and Development Festival nila na nangyari noong October 9 to 11. Parang yun yung pinaka-kick-off, yung last day noon, October 11, kick-off siya ng itong roadshow na ito. Noong October 11 kasi nagkaroon ng Farmers Forum, no? Na kung saan invited lahat yung mga partners ng mga technology. Lahat, isa na dyan yung Techno Village. At doon, parang diniscuss nila yung pagkakaroon nitong roadshow para mas mapalawak, no, mas mapalawig yung kanilang training at yung project, oo, para mas maraming magsasaka ang ma-reach, no?
Project na rin, oo. Mga parang ito yung mga innovation nila sa loob ng CLSU, inilalabas nila through projects ng community.
Ayun.
Yes.
Yes. Tapos, yun nga, binanggit ni Doc Aldrin na yung sa Guimba, gaganapin siya sa Myriad Farms, kung saan sila din yung model farm na in-identify na lahat ng technology, yung anim na technology na yon ay ano na, nandun na sa, oo, andun na, kumbaga makikita na lang mga farmers natin na nandun yung potential na pwedeng kumita, kung alin yung pwedeng i-apply o i-adapt Pagka maliit o maluwang yung area mo, yung bukid mo, pwede rin siya sa mga farm workers o sa mga manggagawang bukid na wala pang sariling lupa pero merong area na pwedeng paglagyan halimbawa ng mga mushroom nila, ng mga mushroom production.
Ay, idadaos. Mm. Mm.
Kasi additional training siya, additional knowledge, and at the same time, pwede siyang pagkakitaan.
Mm. Kumita. Mm.
Oo.
Okey.
Ayun. So,
Siya, sige, alam ko busy kayo diyan at ang oras na natin din ay 1:36 na ng hapon.
oo. <laughs>
Maraming salamat, Army.
Sige, maraming salamat at magandang hapon.
Radyo Natin.